Kamusta mga Pinoy Gamer? Ako nga pala si Steb at maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. At ngayong araw na ito ay magbibigay ako ng reaksyon para sa isang announcement trailer na inilabas sa YouTube channel na Bandai Namco Entertainment para sa game ng One Piece Pirate Warriors 4. At titingnan natin dito sa video na ito kung ano yung makikita natin sa anunsyo na inilabas nila dito. At iyan na natin kung may DLC ring magkakaroon ba ng bagong DLC. Sana, iyan na natin. Malalaman natin dito. Kaya ito na, umpisahan ko na. Ito na mga Pinoy Gamer. A Dynamic One Piece Adventure. Kaya kung mapapansin niyo, iba't ibang mga characters. Full accelerating battles and overwhelming. Ayan na. 4 million units sold. Wow, ang dami na. Physical at saka digital. Coming to the Generations console. Yeah, magkakaroon na siya para sa PS5 at saka Xbox Series X at S. New legend await in the upcoming DLC. Oy! Ay! But who will join? <laughs> Ayan na, the ultimate battle awaits. Choose the next warriors. Your opinion matters. Ayan. At ayan, mga Pinoy Gamer, ito na aking reaksyon. Para sa akin, medyo na-surprise rin na nagkaroon pa siya ng panibagong season pass para dito. Tapos malalaman na natin kung sino yung mga bagong DLC character ang ipapasok sa game na ito. Ngayon, bago ko magtapos mga Pinoy Gamer, ay gagawa muna tayo ng isang survey dahil merong iniwang survey si Bandai Namco sa ating lahat o pati na rin sa mga One Piece fans dyan. Ito yung kanilang link, ayan, yung survey. Ito kung makikita ninyo, ito ay tinuro ko sa aking sa cursor ng mouse. Ayan. Pipindutin nyo lang yan. Tapos gagawa tayo ng isang survey o magsusurvey sila sa atin kung ano yung nais natin iparating sa kanila at yung para idadagdag sa game na ito. Ito na, i-click natin.
Ayan, ito na yung survey. Bale, gagawin natin mga Pinoy Gamer, sasama din ako sa survey na ito. Bale, maglalagin kayo ng inyong account o kung anong account yung nakalink sa dito, sa mga platforms na ito. Nintendo man, Google, X, Facebook, Line, sa iOS, PlayStation, Xbox, Steam, at saka sa, tawag ito, sa Twitch. Twitch, ayan. Tapos, pipili tayo ng survey kung sino yung pipili natin characters at kung ano yung idadagdag natin sa bagong mode para sa game ng One Piece Pirate Warriors 4. Bale, magpapasok muna ako ng account mga Pinoy Gamer. Ang account na ipapasok ko lang ay sa aking Gmail. Ito na mga Pinoy Gamer, nakapasok na tayo dito sa survey on additional playable characters for One Piece Pirate Warriors 4. Ito, sa Bandai, ano to? Bandai survey to sa Japan. Ayan. Nakalagay dito, ito, nakalagay. Thank you for your continued support of One Piece Pirate Warriors 4. We are conducting a survey regarding additional player characters. Could your chosen character become playable? We would greatly appreciate your cooperation. Bale, ito na yung survey period nila mga Pinoy Gamer. Mag-uumpisa na kahapon, nag-umpisa na siya. February 12, 2025 ata. Magtatapos yung survey nila sa February 28. Kaya ito. Kung wala pa pala kayong account sa Bandai Namco, pwede kayong mag-sign up. Tapos, depende na lang kung anong link yung ilalagay ninyo, yung link sa inyong account. Kung sa Gmail man, sa Xbox, Nintendo, PlayStation, Twitch, tapos sa Steam. Ayan. Ito ako, ito, papasok ko na dito yung aking survey at mag-umpisa na tayo. Ayan. Unang survey nila, have you played One Piece Pirate Warriors 4? Ako, nakapaglaro na ako ng One Piece noon nung nagkaroon na ako ng Nintendo Switch Lite. Pero ngayon, hindi ko na siya nalalaro dahil sa, syempre, natapos na yung mga DLC reveal nila. Tapos, nasubukan ko na rin lahat yung mga DLC sa bawat Season Pass. Yung sa Season Pass 1 at saka yung Season Pass 2. Bali, ang ilalagay ko lang dito ay played in the past but not anymore. Ayan. Tapos, yung sunod nilang survey, do you own One Piece Pirate Warriors 4? Please select the applicable option. Bali ako, nalaro ko yung One Piece Pirate Warriors 4 sa Nintendo Switch. E di, sa Nintendo Switch natin na ito ilalagay. Ayan. Tapos, kung ano pang mga gaming platforms ninyo na nilalaro itong game, nasa sa inyo na yan. Kung sa PlayStation nyo ba nilaro, sa Xbox One, o di kaya sa PC. Pero kung wala, okay lang din. Wala naman problema yan. Kung wala pa kayong gaming platforms. Kung nakikita nyo lang o nagbe-base kayo sa gameplay nito, pwede nyo ilagay na do not own.
Tapos, sa pangatlong survey, may nakalagay dito na what prompted to you to play One Piece Pirate Warriors 4? Please select the applicable option. Ang ibig sabihin na ito, ano daw ang nagtulak sa iyo para laruin ang game na ito? Siyempre ako, ang pipiliin ko dito ay because I like the Pirate Warriors series. Kasi noon, mga Pinoy Gamer, nalaro ko na rin itong One Piece Pirate Warriors 4. Yung 2, Japan na ano lang siya, Japan exclusive lang siya. Pero nalaro ko na siya noon sa PlayStation Vita. At saka yung Pirate Warriors 3. Nalaro ko na rin siya sa PS Vita rin. Bali sa Nintendo Switch 4 na yung latest niya, yung Pirate Warriors 4. Tapos, ito na. Ang sunod pa nilang survey, please select 3 characters you would like to play as additional playable characters from the following 23 characters. Ibig sabihin, itong character na to, pipili lang tayo ng tatlong characters lang para maipasok sa susunod na season pass. Bale, 9 characters. 9 characters yung ipapasok nila mga Pinoy Gamer. Kagaya din yung ginawa nila sa Season Pass number 2. Bale ako, syempre nanood rin ako ng One Piece pero hindi lang ako nakahabol ngayon sa latest. Ang huli ko lang ata napanood ay yung Land of Wano lang, o Land of Wano Arc. Bale, sa world government, konti lang yung kilala ko dito. Si Sengoku at saka si Sentomaru. Ito, si Hawk, wala pa, di pa ako pamilyar nito. Si Ryokugyu at saka si Kako. Pero hindi ko pipiliin yan <laughs> kasi ano yan, sa kalaban eh, sa kalaban. Sa female characters, syempre meron akong pipiliin. Isa sa favorite character ko ito, mga Pinoy Gamer. At ang pipiliin ko dito ay si Koala kasi favorite character ko yan siya. Tsaka isa rin siyang member ng Revolutionary Army ni Monkey D. Dragon. At kasama rin siya ni Sabo. Ngayon, sa Land of Wano Arc, eto, may mga characters ako ditong kilala. Pero itong tatlo lang, si King, si Queen, at saka si Ulti. Ito, hindi ko na naabutan to, si Kyoshiro at saka si Apo. Bale, hindi ko lang alam sino pipiliin ko dito eh. Wala pa akong idea kung sino pipiliin ko dito sa character o DLC character sa Land of Wano Arc. Bale, ano ko muna yan, ipapass muna natin yan. Ngayon, sa movies, yung mga pelikula ng One Piece. Siyempre, alam naman natin hindi canon yung mga movies nila. Pero siyempre, meron tayong mga gustong character rin na ipasok dito sa game ng One Piece Pirate Warriors 4. Si Shiki, sa ano to, sa unang One Piece film. Yung pagkakatanda ko na ito, na kinidnap niya si Nami. Yan yung pagkakatanda ko dito. Si Cypher sa ano to, sa One Piece Film Z. Si Cypher yan. Bali ano to, master to ni ano to eh.
Kung pagkakaalam ko si Kizaru. Si Kizaru. Kung hindi lang ako nagkakamali, kung yun ang pagkakaalala ko. Tapos si Tesoro, sa ano siya, sa One Piece Film Gold. One Piece Film Gold, yan. Kalaban nila ni Luffy to, si Tesoro. Tapos yung kanyang Devil Fruit, yung parang sa gold, gold, <laughs> literal na gold. Yan yung ability niya. Tapos yung panghuli, eto, sa One Piece Film, sa ano to, yung tungkol sa Laugh Tale, kung hindi ako nagkakamali, sa Laugh Tale. Tapos ito yung kalaban nila, si Bullet. Yan. At yung huling panood ko nito, si Bullet, gumamit rin siya ng ano, ng yung robot na malaki. Tapos kung yung ginagamitan pa niya ng haki. Kung tama lang yung pagkakaalala ko dito. Ngayon sa movies, meron akong pipiliin dito. Since napanood ko naman lahat ito eh. Napanood ko lang. Pero nire-recap ko lang isa-isa kung hindi lang ako nagkakamali. Bale, ang pipiliin ko dito si Bullet. Kasi yan yung huling One Piece film na napanood ko. Kasi doon sa Season Pass 2, meron na si Uta. Si Uta naman yung ano doon, yung character o DLC character doon sa previous Season Pass. Sa ano siya, sa One Piece Film Red. Yan. Tapos, sa former strong enemies, <laughs> marami na ako naalala dito. Enero, yes, sa Skypiea Arc. Si Paxi, yung sa ano to, yung sa Pillars Arc pa rin ito siya, yung <laughs> mahaba ang ilong, <laughs> pag ganyan. Tapos si Moria, si ano to eh, yung sa isa sa mga Seven Warlords, kung di ako nagkakamali. Tapos si Magellan yung nasa ano, sa Marineford Arc na nakalaban ni Luffy. Ngayon, dahil meron na akong dalawang karakter na napili, ang pipiliin ko dito sa former strong enemies ay si Enero. Kasi isa siya sa mga best villain na character sa One Piece noon sa Skypiea. At yun din yung naging hint kung bakit nagkaroon ng panibagong form si Luffy, which is yung kanyang yung pipcorn niya na kulay puti, yung gear pip. Ayan. Yun yung naging hint o nagtulak doon sa latest episode sa One Piece. Doon sa Land of Wano Arc, nakalaban niya si yung ano, sino ba ito nakalaban niya? Hindi ko na maalala. Ayan. Kaya wala na, hindi ko na maalala kasi hindi ko na naman natapos yung Land of Wano Arc eh. Pero na-spoil lang na ako doon sa ilang clips niya no, na pinanood ko.
Ayan. Tatlong characters lang yung pinili ko. Si Koala, si Bullet, at saka si Nero. Tapos, ayan. I-ano natin, i-next na. Tapos, ayan. Kung ano, ang nakalagay dito, if you have any comments or requests regarding One Piece Pirate Warriors 4, please write them here. Optional. Syempre, meron akong i-request. Ito yung i-request ko, mga Pinoy Gamer, kasi matagal ko itong gustong ilagay as a request na magkaroon ito sa game na nga One Piece Pirate Warriors 4. Ang ilalagay ko dito, ito. Hoping you add 2 versus 2. 2 mode, 2 in capture the flag. The flag as versus mode. Versus mode. Ayan. O di kaya PvP, pwede nyo rin ilagay yan kung anong gusto nyo yan. Or even PvP match. Yan. Ay, mali. Teka. Match. Yan. Tapos, iyan nyo lang na so I can compete. Compete. Teka, nagkamali pa ako. Ayan. Compete to o compete against. Against my friends. Friends in, <laughs> mali pa. Friends in online and multiplayer. Ayan. Yung ano, yung card, capture the flag, ano yan siya mga Pinoy Gamer, yung parang kagaya doon sa One Piece game sa mobile app, yung Bounty Rush, ganun yung style. Ganun yung gusto ko na mangyari dito sa Pirate Warriors 4. Mas maganda yan kasi mas maganda na may PvP match o di kaya yung capture the flag as versus mode niya. Para naman mabigyan buhay pa rin tong game na to. Kasi medyo ano kasi, kaya yan yung dahilan bakit hindi ako naglaro ng One Piece na ito noong nakaraang taon dahil sa wala na kasing ibang moods eh. Medyo syempre mauumay ka na. Kaya ayan. Ayan, multiplayer yan. Okay na. Yan lang ilagay nyo. Pwede nyo igayahin itong ano ko. O kung may iba pa kayong request o iba pang naisip na modes, pwede rin. Ilagay nyo rin dito. Tapos, submit nyo na. Ayan. At ayan, okay na. We thank you for your time spent taking this survey. Your response has been recorded. At okay na, ayos na. Pwedeng pwede na. Ayan.
Kapag ano, yung sa link ng survey, ilalagay ko na lang sa caption post ng aking video na ito para makita nyo na lang din kahit papaano. At ayan na. Yung ano, coming soon na siya ito sa PS5 tsaka sa Xbox Series XS, yan, magkakaroon na siya. Syempre, meron pa rin naman yan, PS4, Xbox One, Nintendo Switch at saka Steam. I-update na yan para sa panibagong season. Tapos hoping yung request natin sa versus mode o PvP match, mas maganda na malagyan rin nila yan. Para ano naman, mag-enjoy pa rin tayo dito sa game na ito. Kaya ayan, hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer ang aking game reaction o yung pagbibigay ko ng reaction para sa announcement trailer ng One Piece Pirate Warriors 4 at yung paggawa ko ng survey para rito. Yung link ilalagay ko dito sa caption ng post ng aking video o di kaya sa comment section. Kaya ayan. Muli, ako nga pala si Steb. Maraming salamat sa inyong panonood ng video na ito at happy gaming sa inyong lahat.